Eh, alam mo yung impeachment trial, walang mangyayari doon.
Hmm.
Panalo, panalo doon si Inday Sara kahit na sinong lumabas doon. Kasi gaya ng palagi kong sinasabi sa programa ko, alam mo yung mga senador na yan,
Mhm.
Hmm.
hindi yan boboto on the basis of loyalty to their party or to the administration.
Mhm.
Ang titingnan niyan, yung future nila.
Mhm.
Yung uh, marami sa kanila dyan, ang tatakbo sa twenty twenty-eight.
Hmm.
Alam nila na ang sentimiento ng taong bayan ay laban sa impeachment at nakita na nga nila na nagbagsakan ng lahat ng lantara na kumontra kay Presidente Duterte.
Hmm. Hmm.
Kaya hindi nila susuwayin ang kagustuhan ng sambayanan.
Opo.
Hindi nila bubuwagin yon. Mahihirapan sila. Kaya sabi ko, impeachment na wala yan. Panalo dyan si Inday Sara kahit sino pa ang lumabas.